Saang bansa nga kaya makakakuha ng pinakamalaking sweldo? Baka iniisip nyo ang Amerika or Japan. Pero ayon sa pinakabagong pag-aaral mula sa Global Labor Market ngayong 2025, ang ating tatalakaying bansa ang tinuturing na number 1 pagdating sa salary ng mga empleyado. Kaya game!
Woo! Mr. D.
Ayon sa pag-aaral ng Human Resource Online, ang average salary ng Switzerland ay higit US$131,000 kada taon. 100.1% itong mas mataas kaysa sa pandaigdigang average. Kung i-convert natin, ay nasa humigit kumulang 700,000 hanggang 750,000 pesos kada buwan yun. Uy, nagse-search na siya ng jobs going to Switzerland. <laughs> Ano nga ba ang sikreto ng bansang ito? Una, napaka-stable ng ekonomiya nila. Kilala ang Switzerland sa pharmaceuticals, precision machinery, at banking. Pangalawa, kilala ang Switzerland sa kanilang political stability at mahusay na pamamahala sa ekonomiya. Hindi lang yon, meron din silang napakataas na minimum wage sa mga skilled workers nila na umaabot ng halos 180,000 pesos kada buwan. At kahit ang mga trabahong walang specializations ay nasa halos 140,000 pesos kada buwan. Doble halos ang sahod ng Switzerland kumpara sa ibang European countries. Kaya kahit maliit lang ang kanilang populasyon, nag-aalok ang mga kumpanya ng malalaking sweldo para makakuha at mapanatili ang mahuhusay na empleyado. Pero, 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 ang cost of living sa Switzerland ay napakataas din. Mataas ang renta, pagkain at serbisyong medikal. Kaya't kung balak niyong magtrabaho doon, siguraduhin ninyong may sapat na budget at maayos na financial plan. Marami ring mga Pilipino ang sumubok magtrabaho sa Switzerland dahil hindi lamang mataas ang sweldo dito. Maganda rin ang kalidad ng buhay, edukasyon at kalusugan. Bukod sa pera, mayaman din ang Swiss culture.
Kilala sila sa neutrality. Hindi sila nakikisali sa kahit anumang digmaan. At hindi pwede ang Filipino time dito. Napaka-punctual ng Switzerland. Lahat ay present na bago pa man mag-umpisa ang oras ng trabaho. Kung mahilig ka sa nature, perfect ang Switzerland. Meron silang Alps para sa skiing, malalawak na kabundukan para sa hiking, at malilinis na syudad tulad ng Zurich at Geneva. Secured ka dito! Walang problema sa transportasyon at napakahusay ng kanilang healthcare system. Kung ayaw nyo sa Switzerland, eto pa ibang choices. Ang Luxembourg ang pumapangalawa na may average salary na US$108,672 or higit 6 million pesos per year. Habang nasa ikatlong pwesto, ang Amerika na may US$105,482 or roughly around 5.9 million pesos. Ang iba pang kabilang sa top 10, Denmark, Iceland, Australia, Belgium, UK, UAE at Germany. Ano guys, lilipad na ba? Kaya kung pangarap ninyo ang malaking sahod o sweldo, maaaring isaalang-alang ang Switzerland. Ngunit tandaan, hindi lang sweldo ang batayan ng masayang buhay. Dapat isaalang-alang ang cost of living, kultura, klima, at personal na kaligayahan. Pwede din naman nating pag-aralan ang ibang bansa tulad ng Luxembourg or Norway kung saan mataas din ang sweldo pero iba ang lifestyle. Sa huli, alamin kung saan ka pinakamasaya at saan ka mas mahusay na uunlad. Tingin nyo, DFAM, kaya ba ng Pilipinas umunlad gaya ng Switzerland? Comment yes if naniniwala ka pa. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at mag-comment kay Mr. D. Kasi masayang matuto!
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, DFAM!